Kaya ito na guys, ang aking nilulutong sauce ng mini pizza po namin. So, antayin lang po natin yan na lumapot at meron na po yan mga pampalasa. So, ginisa ko lang po siya sa bawang, sibuyas, at saka kamatis lang po yan. So, ang pinaka ano lang po dyan ay yung sarapan niyo po ang pampalasa po ninyo. Kaya, yan po ang magiging sauce po namin. So, mamaya po gagawa po ako ng mini pizza. At nakapagmasa na rin po ako ng harina. Kaya, yan po guys. So, di ba? Pag malapot na po yan, ayan na po, okay na po yung sauce po namin para sa aming pizza. Lagyan na po natin ng asin. So, lagyan na po natin ng asin, guys. So, yan. Kala nyo marami asin, pero maano lang po yung ano, yung pagpatak po niya is kaunti lang po ang kanyang pagpatak ng iodized salt. Kaya, ayan po, guys. Ang pang-sauce ko po sa ating mini pizza na ating gagawin mamaya para po sa dinner ng aking mga alaga. So, palalaputin ko pa po yan, guys, para talagang yummy na po ang ating mini pizza. Ano po guys, ang mini pizza po namin, ang pinaka-toppings lang po namin is itong sauce at saka yung white cheese. Ganyan lang po kasimple ang aming mini pizza. Kaya thank you guys for watching.